Welcome back na naman dito sa akin channel. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito ay simpleng gabay at simpleng pamamaraan. At kung bago sa channel ko, ayaw niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Sobrang miss na miss mo na ba ang partner mo o ang mahal mo, boyfriend o girlfriend mo? ikaw ba ay nangungulila na sa kanya? Dahil wala na siyang pakialam o ikaw ay binaliwala na niya ngayon. At biglaan ang pagkaganyan niya, yung parang hindi ka na niya mahal o hindi kanya niya iniisip o talagang wala na siyang pakialam sa iyo. Kahit hindi naman kayo hiwalay ng dalawa. At napakasakit isipin, minsan ay napapagod ka na rin. Dahil sa sobrang mahal na mahal mo siya pero ikaw ay baliwala lang talaga niya. At sobrang miss na miss mo na talaga siya at hindi mo na alam kung ano ang gawin mo para maging okay kayong dalawa ng partner mo o ang mahal mo. Gusto mo ba na biglaan kanyang maiisip at ikaw ay mamimiss niya ng sobra? Yung para bang mababaliw talaga siya sa sobrang pagkamiss niya sa'yo matapos mong gawin ang ritual na ito? Pwes gawin ito na buo ang loob at iwala mo. At dapat hindi ka nagduda sa mga ganitong pamamaraan. At nang sa ganon, maging okay kayo ng partner mo. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng papel at panulat at isulat mo ng pitong beses ang pangalan at apelido ng target. Pangalan at apelido niya at dapat alam mo ang kanyang tunay na pangalan. At pagkatapos mo nang masulat ito, kumuha ka ng isang kutsarang asin at ilagay ito sa papel na sinulatan mo ng kanyang pangalan at apelido. At bago mo balutin ang asin sa papel na sinulatan mo, ilagay mo muna sa harap ang ritual. mag at mag ka, pakaisipin mo ng maigi ang target. At sambitin mo lamang ang spell na ito. Sa pamamagitan nitong ritual na ginagawa ko ngayon, ikaw ay mababaliw sa sobrang pagkamis mo sa akin. Sambitin mo lamang ito ng pitong beses. At pagkatapos ay balutin mo na ang asin sa papel. At ilagay ito sa plastik o di kaya sa plug kung meron kayo. At dalhin mo ito kahit saan ka man magpunta. Kung ikaw ay nasa bahay lang, ay ilagay ito sa bulsa mo o di kaya sa damitan mo. At hindi na po ito kailangan pang bulungan mo araw-araw. Basta itago mo lang ito pang matagalan. At paniguradong siya ay mababaliw sa sobrang paggamis niya sa at pwedeng gawin itong ritual sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.